So, what's up mga keepers? Magandang hapon. Yan, katapos lang natin magdagdag ng tubig, oh. Kaya yan, taas na naman ang mga tubig natin. Nalis kasi natin yung mga poop nila dyan. Then, nagpakain na rin tayo. Yan, oh, may mga malaki na yung mga full gold natin. Yan, ito yung package natin, oh. seven pieces. Dito yung G B T yun. May patay na isang G B T. Yan. Yan yung male na nabuli yung post natin kanina. Nabuli, patay na. Hindi na nakasurvive. Yan. Kunin natin yun. Yung male to eh. Kaya magpakuha pa nga. Yan oh. Hindi nakasurvive yung isang male. Yung dito to galing oh. Yun dyan yung galing. Laki kasi ng female natin oh. Ito nyo ba? Dalawa na lang yung male. Ito yung mga full golden yun oh. Mahina na rin yung isa. Mga nakakapinrat. Sa tubig ata yan eh. Ang P K B M. Ito. Mga ginugroom natin. Yan oh. Hmm. Yan. P K B M. Ito golden zebra yan. G B T. Ito na lang natira sa G B T natin. Oh. Konti na lang dito. Yan, mga full gold. And full gold available yung full gold natin dito. Mga jumbo size yan. Yan. Yan oh. Ito, linagyan na rin natin tubig din dito. Yan, naglagay na rin tayo ng tubig dito. Ayan. Kaya, yan. Ito, mga golden zebra dito. Then dito wala pa tong laman eh. Yan dyan, nagdagdag na rin tayo sa mga fry ng tubig. Kunin natin yung isang fry ito. Ay, hindi nakuha. Lipat natin dito para mabilis lumaki. And dito naman tayo sa G B T. six pieces tong G B T ito. Lahat tong female yan dyan, mga female. Yan o. Then dito yung mabuki. Then may G B T rin tayo dun oh. Dinagdagan na rin natin ng tubig. Yan, may marble pa dyan. Mga aquatic plants. Dito yung mga G B T to eh. Yan, ito yung mga madaming G B T natin. Yan o. Yan yung mga G B T natin oh. Grabe, sobrang dami niyan. Mga G B T, may mga lyre tail na dyan. Nilagay ko sila dito sa reptub para mabilis silang lumaki. And then, dito yung mga kal natin.
Konti na lang. Konti na lang. Titira din, oh. Paubos na rin to. Yan dito, mata-, metallic natin yan dyan. Paubos na rin yan dyan. Mga binibenta lang natin sa murang halaga. Ito lang yung setup natin ngayon, oh. K B Keepers, konti na lang yung isda natin. Bala kasi mag monster fish muna kasi yan, di natin masikaso yung mga mollies natin kaya namamayat yung iba. Di tayo mag, di tayo nakapapakain ng mga one day. Sa isang araw, isang beses lang tayo nagpapakain, ha. Kaya yan, medyo mapapayat yung mga isda natin ngayon. Kasi di na tayo nakakapag-asikaso dito sa isdaan natin. Yan, oh. Kaya yan. Baka gusto nyo dyan, mga gusto mag-avail yan. Marami tayo dito mga available. Yan. P M nyo lang ako, mga bossing. Available natin dyan. Sobrang dami, oh. Yan. Juby two breeder size. Yan. Kaya isang bagsak muna, kamalman. Kung nakaabot kayo sa video to, baka naman pa-like and share sa ating video and pa-follow naman para updated kayo sa aking mga video. Thank you.